Jose Andrino, pa-subscribe po.
Ayan, maraming salamat. Yo, what's up mga kalingap? Isang mapagpalang araw ulit. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. Kasama pa rin natin si Kalingap Victor. Yung mga kalingap. At mayroon po tayong nakita dito mga kalingap na pwede po nating tulungan. Kaya mga kalingap, tara, samahan nyo lang ako sa ating pakikipag-usap. Puntahan po natin itong bahay na ito. So yung mga nabigas. No, maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating sponsor, kay Ate Inday PB at kay Ading Laura Imbirakit Official at kay Ate Christy Permosillo. No, maraming salamat po. At kay Ate Joy Mate, maraming salamat po. Kay Ate Susana Bartolata Mix Vlog at sa lahat pa po ng mga sponsors na nagpahatid ng tulong. Kay Ate Honey Gold Vlog, maraming salamat po kay Ate Honey Gold Vlog sa iyong pinaabot na tulong para po sa ating mga kababayan. Yun, maraming salamat po muli kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs, no, kay KALINGAPRAB. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yun, mga kaibigan, hanggang dito lang po muna ang aking vlog. God bless po at mag-ingat po tayo lahat. Bye-bye! God bless! Love, love lang po tayo mga kalingap. So ayan mga kalingap, naabutan na po natin ang tulong muli. Yun, shoutout po sa ating lahat. At maraming salamat po kay Ate Inday PB. At sa lahat pa po ng ating grupo ng Team Rochelle Fans Group. Yun, shoutout po sa mga admin po mga kalingap. Kay Ben Gori at kay GM McCoy at kay Christopher Laos, kay Glee Hartman Barino, Yin Yin Si Halbo at kay Apple, lalong-lalo na kay Lois Bro Yunis at kay Guapa Ako at kay Maricel Sumalbag, kay Nita Galupo at kay Surgalim Gatchalian at Trixie Morales. Maraming salamat po sa ating admin ng Team Russell Fans Group. Shoutout po sa LMBO supporters, kay Lolita Dulay, Jean Plagata, Jean, kay G. Galopi at kay Juday, at sa kay Kian Sam Casinillo at sa lahat po ng mga manonood. Shoutout po sa lahat po ng mga organic at kay Ading Laura M. Birakit at kay Ate Inday PB, Ate Joy Mate at kay Ate Susana Bartolata Mix Vlog at kay Ate Honey Gold Vlog at kay Ate Christy Permosillo. Also po sa kay Team Tipaklong headed by Kindy Lapay Mix Vlog. Maraming salamat po sa mga supporters At God bless po sa inyong lahat. Naway patnubayan po kayo lagi ng ating Panginoong Lord God. Maraming salamat po sa lahat. At shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang. Maraming salamat po. At kay Ate Edna Vlogs, lalong-lalo na kay KALINGAPRAB. At sa lahat po ng ating mga viewers ngayon sa ating premiere, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga supporters at sa walang sawang pagtulong po natin at sa ating lahat ng mga kababayan, lalong-lalo na mga kalingap yung nasa laylayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood ng aking mga new upload videos. God bless po at mabuhay ang Team Kalingap. Bye-bye! God bless! Shout out po mga Kalingap kay Ate Justin Pamila at kay Ruth Runs Official Channel. At sa lahat pa po ng mga nandito sa aking premiere, maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Tita Hane S. At kay Madam Maylin Krauskap at kay Manang Noemi Tugade Vlogs. At maraming salamat po talaga kay Ate Inday PB at kay Ading Laura Imbirakit Official sa kanilang walang sawang pagtulong dito po sa atin na lalong-lalo na dito sa Pilar Sorsogon. Patnubayan po nawa kayo ng ating Panginoong Hesus. God bless at mag-ingat po tayo lagi. Bye-bye!
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo anuman ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago. Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan, laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlog. Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad, kahit anong unos, di kayo iiwan. Ano man ang problemang dumaan, laging merong Jose Andrino Vlog. Mga kalingap na laging nandyan, sama-samang magtutulungan. Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga